Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 861 hanggang 865. Kabanata 861. Ang pagkain ni Shangri-La ay isang kagalakan para sa mga bisita. Ang biyenan ni Charlie ay natural na napakasaya. At si Mei Ching ay nasa napakagandang mood. Ang kanyang asawa ay pumanaw na, at medyo nalungkot siya. Sa oras na ito, parang lumampas na ang ulan sa araw. Mukhang tuwang-tuwa si Paul, nang makitang maganda ang kalooban ng kanyang ina. Si Charlie naman, sinaktan lang niya ang old master na naawa sa kanya. Dahil napakahusay ni Mei Ching, hindi niya maisip kung gaano karaming matandang lalaki sa Ores Hill ang ituloy ang kanilang kabaliwan sa isang maganda, single at gininto ang Lady Mei Ching na bumalik sa Ores Hill. Tinatayang magugulo lang ang matanda sa hinaharap, dagdagan, hindi bawasan. Ang mag-ina ay dumating sa China sa eroplano ng napakatagal. At ang kanilang mga katawan ay medyo pagod na. So after dinner, pinapante sila ni Jacob at Charlie sa kwarto nila sa Shangri-La nang walang masyadong pagkaantala. Pagdating niya sa guest room department, nairita na naman si Jacob, kasi si Mei Ching at ang kanyang anak ay parehong nagbukas ng mga super luxurious executive suite. Ang marangyang executive suite ng Shangri-La ay pangalawa lamang sa presidential suite. Maaari itong mag-accommodate ng apat na tao at ang upa bawat gabi ay 10-10,000. Masasabing lubhang maluho. Maaari kang manirahan sa ganitong uri ng silid kung maaari kang lumabas. At ito ay isang set bawat tao. Ang kakayahan sa pananalapi ng pamilya ni Mei Ching ay napakalakas. Pagkatapos magpaalam, sabay na umalis ng hotel sina Charlie at Jacob. Pagkalabas nila sa pinto ng hotel, hindi napigilan ni Jacob na huminga ng malalim, saka hindi niya napigil ang mapabuntong hininga muli. Bumuntong hininga si Charlie nang makita siya sa tabi niya, at hindi maiwasang magtanong. "Dad, ano ang problema?" Sabi ni Jacob na may malungkot na mukha. Hindi ko talaga inaasahan. Hindi ko talaga inaasahan na si Mei Ching ay may napakagandang buhay sa Estados Unidos. Hindi ko inaasahan na may law firm pa pala ang pamilya nila. Kung ikukumpara sa kanya, wala talaga akong silbi.
Bahagyang ngumiti si Charlie at nagsabi, "Dad, I don't think Tia has any intention para hamakin ka, at talagang ang low-key at very humble ni Tita. Siguradong hindi siya ganoong klase na material na babae. Huwag masyadong mag-alala tungkol sa mga material na puwang na ito." Bumuntong hininga si Jacob, at walang magawang sinabi, "Naiintindihan ko ang sinasabi mo, ngunit bilang lalaki, ako ay palaging nakaramdam na ang gayong mukha ay partikular na walang kahihiyan." Nakangiting sabi ni Charlie, "Dad, masyado kang maraming iniisip, tingnan mo ako, nang makuha namin ni Claire na mag-asawa, wala ako. Gusto ko ng pera, pero walang pera, status na walang katayuan, kakayahan na walang kakayahan, katayuan na walang katayuan. That time, ang gap namin ni Claire ay mas malaki kaysa sa agwat sa pagitan mo at ni Tita. Ngunit naging maayos si Claire at ako." Natigilan bigla si Jacob, at pagkatapos pag-isipang mabuti, totoo naman talaga. Napakarami niyang iniisip ngayon, wala itong katuturan, dahil sa kanyang kasalukuyang kakayahan at kasalukuyang background ng pamilya, imposibleng malampasan si Mei Ching. Dahil ba hindi niya ito malalampasan? Hinding-hindi niya ito makakasama? Siyempre hindi. Nakita ni Jacob na pagkatapos ng maraming taon, may nararamdaman pa rin si Mei Ching para sa kanya, at sinabi rin nung nasa airport siya. Kahit na nakasakay siya ng 28 na bisikleta para sunduin siya, wala siyang anumang opinyon. Ito ay sapat na upang makita na si Mei Ching ay walang pakialam sa mga material na bagay. Sa pag-iisip nito, sa wakas ay nakahinga siya ng maluwag. Pero may isa pang problema ang pumasok sa isip niya. Kabanata 862. Bigla siyang lumingon at tumingin kay Charlie, at nag-alalang nagtanong, "Charlie, sa tingin mo ba makakabalik ang nanay mo sa buhay na ito?" Hindi napigilan ni Charlie na tanungin siya ng hindi maganda, "Sa tingin mo ba dapat kong sabihin na oo, o hindi?" Bahagyang nagulat si Jacob, at nahihiyang sinabi, "Sa totoo lang, alam kong ikaw ay mayroong napakalaking opinyon sa iyong ina tulad ko sa iyong puso, tama ba?" Nagmamadaling sinabi ni Charlie. "Dad, hindi ko pa nasasabi ito dati." Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Let's talk. You don't have to hide anything with me. Hindi naman kasi si Claire eto. Ano ang masasabi natin, hindi ba?" Alam ni Charlie ang iniisip ni Jacob. Siguradong naghahanap siya ng makakasama ngayon. Dahil ayaw niyang bumalik ang kanyang biyenan. Ngunit sabik na sabik ang kanyang asawa na hanapin ang kanyang ina upang makauwi sa lalong madaling panahon. Sa makatuwid, nabuo ang isang psikolohikal na paghaharap sa pagitan ng mag-ama.
Ang kasalukuyang sitwasyon ay 1:1, at siya ay kumikilos bilang isang neutral na partido, kaya ngayon ang Old Master ay kailangan upang manalo sa kanya. Tutal tatlo na lang ang natitira sa isang pamilya, kung gusto ng dalawang tao ang babaeng yon, ay hindi na bumalik. Pagkatapos ay ang kanyang psychological appeal ang manggenguna. Kaya, tumingin siya kay Charlie at lalong nag-induce. Charlie, pinagalitan ka ng nanay mo araw-araw sa nakalipas ng ilang taon, at hiniling pa kay Claire na hiwalayan ka ng paulit-ulit. Nakita ko itong lahat, sa totoo lang, maraming beses, bilang old master, nalulungkot ako para sa iyo. Gaya ng kasabihan, isang manugang ay kalahating anak na lalaki, kailan ka tinatrato ng nanay mo bilang kalahating anak? Ikaw ay hindi kasing galing ng outsider sa puso niya. Tumingin si Charlie kay Jacob nang may taimtim na mukha, at seryosong sinabi, Dad, darating si nanay, bumalik o hindi, hindi nakasalalay kung gusto naming dalawa na bumalik siya, kahit na wala sa atin ang gusto siyang bumalik, baka naroon siya ngayong gabi. Biglang uuwi, baka kahit nagluluto si tita. Bigla siyang sumugod sa kusina para makipag-away kay tita. Ang mga binti ay nasa katawan ni nanay. Kung talagang gusto niyang bumalik, hindi natin siya mapipigilan. Pwede ba tayo? Kung tutuusin, si Charlie mismo ang makakapagdesisyon ng lahat tungkol kay Elaine, pero yun lang ang masasabi niya kay Jacob. Sa sandaling sinabi ito ni Charlie, agad na natakot ang mukha ni Jacob. Tumingin siya kay Charlie at nagtanong sa nanginginig na boses, sabi mo hindi ito mangyayari. Nagkataon lang? Hilingin sa iyong tiya na kumain sa bahay ngayong gabi, kung ang iyong ina ay biglang bumalik sa oras na ito, at ang bahay ay dapat na pinirito. Ayon sa karakter ng iyong ina, siya ay pumapatay ng tao. Nang makitang si Jacob ay labis na natakot at nag-aalala, si Charlie ay nagmamadaling nagsabi, Dad, sa tingin mo ay babalik si nanay ngayong gabi, kaya mangyaring huwag mag-atubiling imbitahan si Tia sa bahay para sa hapunan. Si Jacob ay sinabing natakot sa kanya at umibig, paano ka nakakasigurado na ang iyong ina ay hindi na babalik? Gaya ng sinabi mo, nasa katawan niya ang mga binti, paano kung gustuhin niyang bumalik? Si Charlie, sa kanyang pagkataranta ngayon, ay mahinahong ngumiti at sinabi, huwag kang mag-alala, Dad, ipinapangako ko sa iyo iyan, hindi babalik si Ina mamayang gabi.
Kung babalik siya ngayong gabi, I will turn her head off at sipain ko siya para sa'yo. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, nako, ayaw ko sa ulo niya. Gusto kong makakain ng tita mo sa ating bahay ng may kapayapaan ng isip. Pagkatapos noon, muling sinabi ni Jacob, nag-isip ako ng magandang paraan, mabuting manugang. Kailangan mong tumulong sa akin. Ngumiti si Charlie at nagtanong, Dad, sabihin mo sa akin, ano ang magandang paraan? Ano ang gusto mong gawin ko? Nagmamadaling sinabi ni Jacob, pagdating ng iyong tiyahin mamaya, isasara ko ang pinto ng villa mula sa loob. Pansamantala, kung babalik ang nanay mo, lalabas ka at tulungan mo ako dito. Malakas ka, kahit buhatin mo siya, kailangan mo siyang buhatin. Kung hindi mo siya mabuhat, mapapatumba mo siya. Sa anumang kaso, hindi mo siya dapat hayaang pumasok at kilalanin ng tita mo. Kabanata 863. Hindi akalain ni Charlie na magiging demonyo ang kanyang matandang lalaki noon pa man. Ngunit naiintindihan din niya ang damdamin ng matandang guro. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang unang kasintahan na hindi niya nakita ng higit sa 20 taon, at siya ay sobrang perpekto pa rin hanggang ngayon. Kung ang sarili niya, hindi siya mangangahas na magkamali ng isang bagay dito. At saka, super time bomb talaga ang karakter ni Elaine. Kapag nagsimula ang gayong tao, isang sunog ang posibleng sumabog na ang kapangyarihan ay katulad ng mga sandatang nuclear. Kaya walang masama kung ganoon siya ka-cautious. Ngunit hindi niya alam na kasalukuyang nasa detention center si Elaine, naghihirap ng hindi makataong pagpapahirap. Kung hindi siya tumango, hindi siya lalabas. Si Jacob at ang manugang na lalaki ay nagmaneho pauwi, at si Claire ay kababalik lang. Nang makita siya, nagmamadaling nagtanong si Charlie, "Honey, pumunta ka na ba sa istasyon ng pulis? Anong sabi ng pulis? May balita na ba kay nanay?" Medyo namutla ang mukha ni Claire at nagsabi, "Sinabi sa akin ng pulis na nag-issue sila ng paunawa ng tulong sa buong lungsod, at nakipag-ugnayan pa sa tao na nasa Blue Sky Rescue Team. Ngunit ang kasalukuyang feedback ay walang nakakita sa kanya. Wala akong mahanap na anumang pahiwatig tungkol sa kanyang kinaroroonan." Si Elaine ay direktang dinala ng mga pulis nang mag-withdraw siya ng pera mula sa bangko. Nag-hello na si Isaac, kaya siguradong imposibleng magbunyag sila ng anumang mga pahiwatig. At kapag nasa bangko si Elaine, lagi siyang nasa VIP reception room. Kaya sa proseso, hindi siya nakipag-ugnayan sa sinumang tagalabas. Nag-hello din si Isaac sa bangko, kaya sa labas ng mundo ay hindi maaaring magkaroon ng anumang mga pahiwatig.
Imposibleng hanapin siya ng Blue Sky Rescue Team. Sinabi niya, "Honey, huwag kang mag-alala. Hindi na nawawala si nanay ng higit sa 24 na oras. Kaya nating maghintay ng kaunti pa." Si Jacob sa gilid ay nagmamadali ring sumang-ayon. "Oo, Claire, lumabas lang ang nanay mo kahapon ng hapon, at ngayon ay halos isang araw at isang gabi. Kaya sa tingin ko ay hindi mo na kailangang mag-alala ng sobra." Umiling si Claire at mariing sinabi, "Hindi, kailangan kong hanapin siyang muli, kung hindi, palagi akong hindi mapalagay." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at bumulong, "Charlie, tutulungan mo akong maghanap mamayang hapon at magtanong kung saan-saan. Lalo na sa mga lugar tulad ng Mahjong Hall. Gusto ng nanay ko na pumunta sa ganoong klaseng lugar." Agad namang sumang-ayon si Charlie at sinabi, "Kung gayon, hahanapin ko siya." Nagmamadaling utos ni Claire, "Hinding-hindi ka dapat humarap sa mga gawaing tulad kahapon, at pagkatapos bumalik ka para lokohin ako." Paulit-ulit na saad ni Charlie, "My wife, don't worry, I will definitely not. Ngayon ay gagawin ko ng mag-ingat, at hanapin si nanay sa lahat ng Mahjong Hall at chess room sa Ores Hill." Agad na sinabi ni Claire, "Then, dapat kumuha ka ng picture sa lahat ng lugar na pinuntahan mo." Medyo nanlumo si Claire nang maisip niya ang ginawa nito, na pumunta upang mahanap ang kanyang ina, ngunit sa huli ay sumama siya sa kanyang ama upang kumain at uminom. Bagamat alam niya na ang lahat ng ito ay dapat na ideya ni tatay, siya ay maliit pa rin at disappointed sa puso niya. Kabanata 864. Nagmamadaling tinanong siya ni Charlie, "Honey, saan ka maghahanap ngayong hapon?" Sinabi ni Claire, "Makikipagkita ako sa mga kaibigan ng aking ina. Pati na rin sa beauty salon kung saan madalas silang pumunta, at ang club kung saan sila madalas mag-spa." Nagmamadaling sinabi ni Jacob sa oras na ito, "Claire, hindi lalabas si tatay para makita ang iyong ina sa hapon, dahil niyaya ni tatay ang mga matatandang kaklase na mag-dinner sa bahay. At ang matandang kaklase ay gustong ipakita ang kanyang kamay sa ating pamilya. Kaya ako ay aalis sa hapon upang bumili ng ilang mga sangkap, at pagkatapos ay ayusin ang bahay at maghanda." Nagtatakang nagtanong si Claire, "Dad, hindi pa ba kayo at ang dati mong mga kaklase ay kumain sa tanghali? Bakit kailangan mong gumawa ng isa pang appointment sa gabi?" Ipinaliwanag ni Jacob, "Ang pagkain sa tanghali ay sa tanghali, at ang tanghali ay lumipas na. Ang mga tao ay umuwi mula sa malayo, kaya dapat lagi nating anyayahan ang iba na maupo sa bahay, at magkaroon ng lutong bahay na pagkain.
Ito ay para aliwin ang mga kaibigan, ang seryosong paraan. Galit na sinabi ni Claire, "Dad, kahit gusto mong mag-entertain ng mga kaklase, kailangan mong hatiin ang oras. Ngayong nawawala si nanay, bakit nasa mood ka pa na yayain ang iyong matandang kaklase para kumain sa bahay? Hindi ka makapaghintay na umuwi si nanay, ipapagamot mo ba sila pagkatapos? Tutal kaklase mo rin ang nanay ko, hindi ba ito ay mas mabuti para sa inyong tatlo na matandang kaklase na magkikita?" Anong shit? Bumulong si Jacob sa kanyang puso, dahil nawawala ang iyong ina, kaya pakiramdam ko nasa mood ako. Malakas ang loob kong anyayahan ng mga dati kong kaklase na kumain sa bahay, kung hindi ay papatayin ako, wala akong lakas ng loob. Gayunpaman, hindi niya dapat sabihin ito sa harap ng kanyang anak, kaya dali-dali niyang ikinaway ang kanyang kamay at sinabi, "Oo, hindi mo naiintindihan. Siya ay nasa Estados Unidos ng higit sa 20 taon, kakabalik lang niya sa wakas. Talagang gagawin ko ang lahat ng aking makakaya bilang isang may-ari, isang bagay na dapat gawin sa araw na may bumalik, para magkaroon ng sense of ritual. Maaari bang maghintay ng isang tao, na bumalik ng ilang araw bago kumuha ng iba? Ano ito? Iisipin ng iba na hindi kaya ng tatay mo ang mga bagay-bagay." Pagkatapos, muling sinabi ni Jacob, at hindi sila bumalik ng mag-isa, kasama rin niya ang kanyang anak. Magkasing edad lang ni Charlie ang kanyang anak, at kilala rin siya ng Amerikanong barrister, na nagpapatakbo ng isang kilalang law firm. Kayong mga kabataan ay kilala ang bawat isa at iba pa, at maaaring may malaking benepisyo sa hinaharap. Napakabihirang pagkakataon na ito, galit na sinabi ni Claire, sa palagay ko ay walang bihira. Ayokong malaman ng kaklase at anak ng iyong kaklase. Gusto ko lang mahanap ang nanay ko sa lalong madaling panahon, at dalhin siya pauwi. Hindi napigilan ni Jacob na mapagalitan, bakit ang tanga ng anak mo? Isang hapunan lang, hindi mo siya mahahanap mamaya? Hindi ka na ba kumakain ng hapunan? Sa tingin ko ay malinaw mong sinusubukan na lumaban ka sa tatay mo. Hindi, sabi ni Claire, wala lang ako sa mood na makipagkilala sa mga estranghero, at wala ako sa mood makipagkilala sa mga estranghero. Galit na sinabi ni Jacob. Kaklase ni tatay yon, kahit tingnan mo ang mukha ng tatay mo, hindi ko kayang sabihin ang mga ganyan. Sa katunayan, mayroong isang bagay sa subconscious ni Jacob na hindi niya sinabi, at wala siyang lakas ng loob na sabihin ito. Ang pangungusap ay, kung ang iyong ina ay hindi na babalik sa buhay na ito, ang dati kong kaklase ay malamang na maging madrasta mo. Baka kapatid mo ang anak niya in the future. Ito ay palaging mabuti na makipagkita ng maaga. Hinikayat din ni Charlie sa oras na ito.
Honey, si tita ay dati ng kaklase ni tatay. Dapat subukan ni tatay ang kanyang makakaya upang maging isang may-ari. Bilang mga bata, dapat din tayong makipagtulungan sa bawat isa. Pagkatapos ng lahat, nagmamadali siyang nagsabi, "Bueno, hanapin natin si nanay mamayang hapon. Anyway, hindi ko kailangang magluto ngayong gabi. Nandito si tita para magluto. Pagkatapos ay hayaan si tatay na mamili ng mga sangkap, and then tita will come to cook. At babalik tayo para kumain ng diretso pagkatapos natin tapusin ang paghahanap kay nanay. Maaari tayong lumabas upang maghanap pagkatapos ng hapunan. Pagkatapos ay hindi ito kukuha ng oras para mahanap si nanay ng sobra-sobra, hindi ba?" Naramdaman din ni Claire na medyo mabigat ang pagsasalita niya ngayon, at nag-aalala kung paano tapusin ang eksena. Nang makitang darating si Charlie upang labanan ang apoy sa oras na ito, sumunod siya sa kanyang mga salita, tumango at sinabi, "Iyon lang, gaya ng sinabi mo." Nakahinga ng maluwag si Jacob, at hindi naiwasang bigyan ng pasasalamat na tingin si Charlie. Kabanata 865. Sa sandaling ito, sa Oris Hill Detention Center, pinanood ni Elaine ang lahat na natapos ang kanilang tanghalian, at pinanood si Gina Jones na tinatapos ang kanyang tanghalian. Halos malaglag sa lungkot. Hindi siya kumakain ng kahit ano ng higit sa 24 na oras, at pagkatapos ng ilang pambubugbog, siya ay pinilit na matulog ng magdamag sa malamig at mahalumigmig na palikuran. Ngayon siya ay nahihilo sa gutom, at siya ay nasa bingit na himatayin. Ngunit hindi siya nangahas na magpahayag ng anumang kawalang kasiyahan, dahil maaaring dumating si Gina Jones para bugbugin siya anumang oras. Ang matandang Mrs. Wilson ay nagkaroon ng kaunting gana, at pagkatapos niyang mabusog, kalahati ng kanin ang naiwan sa lunchbox. Sinadya niyang bitbitin ang lunchbox patungo kay Elaine. Inabot ang lunchbox kay Elaine, at nakangiting nagtanong, "Wala kang kinakain kahit isang beses sa isang araw. Ito ay hindi komportableng magutom? Gusto mo bang kumain ng dalawang kagat?" Hindi makapaniwalang tumingin si Elaine sa Lady Wilson, at maingat na nagtanong, "Nay, hayaan mo talaga akong kumain?" Tumango ang matandang ginang Wilson at sinabing, "Dahil matagal ka nang nagugutom, hindi pa rin komportable. Hangga't hindi mo iniisip na madumi ako, kainin mo lang ang mga natira ko." Hindi masarap ang pagkain sa tanghali sa detention center. Nilaga lang at kanin, at doon ay walang malansa sa nilaga. Pero kahit na ganoon, naglalaway pa rin si Elaine nang maamoy niya ang bango ng pagkain. Nag-aalala pa rin siya kung marumi ang Lady Wilson o hindi. Hangga't kumakain siya ng isang kagat, matatanggap niya ito hangga't hindi niya hinayaang dilaan ang sarili mula sa lupa.
Kaya dali-dali niyang sinabing may pasasalamat, "Salamat nanay, salamat." Pagkatapos magsalita, kinailangan niyang lumapit para kunin ang lunchbox ni Lady Wilson. Nang mahawakan ng kanyang kamay ang lunchbox, direktang itinapon ng Lady Wilson ang lahat ng natirang sabaw at kanin sa kanyang ulo. Pagkatapos, tumingin sa kanya ang matandang Mrs. Wilson at ngumiti, "Hindi mo iniisip na marumi ako. Akala mo marumi ka, isa kang walang hiyang bastard na babae na karapat dapat kainin ang mga tira. Kung itatapon ko ito o ipakain sa mga aso, hindi ito para sa'yo." Noon lang napagtanto ni Elaine na niloloko siya ng Lady Wilson. Ginawa niyang punasan ang pagkain sa ulo niya. Nalungkot siya at umiyak, "Kailan ka titigil sa pagpapahirap sa akin? Naging miserable ako. Bakit? Hindi mo ba ako kayang bitawan? Kahit na napakaraming taon na tayong hindi nakikitungo sa isa't isa, sinaktan ba kita? Hinawakan ba kita? Pero anong ginagawa mo sa akin? Gusto mo akong patayin?" Malamig na bumuntong hininga si Mrs. Wilson, at mapang-asar na sinabi, "Kailangan mo bang talunin ako bago ko magawang talunin ka? Kung humanga ka sa akin, tapat at magalang, anyayahan ako sa Thompson's Villa, gagawin ko pa ba ito sa'yo?" Umiiyak si Elaine at sinabing, "Alam kong mali ako, alam kong mali talaga ako. Kung may pagkakataon ako para lumabas, gagamitin ko ang 8-lift sedan chair para ihatid ka pabalik sa villa ng Thompson, at ibigay ko ang pinakamagandang kwartong titirahan mo." Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Elaine, "Hindi ba't sinulatan kita ng liham? Kailangan mo lang maghintay hanggang sa mag-expire ang iyong 15 araw na panahon ng detention, at kunin ang liham na iyon at ipakita kay Claire. Sigurado ako na si Claire ay mag-aayos ng kwarto para sa iyo sa aking villa. Kaya mong tamasahin ng magandang kapalaran sa Thompson. Bakit nahihirapan ka pa rin sa akin ngayon?" Ang matandang Mrs. Wilson ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Direktang ginamit ang aluminum lunchbox. Hinampas ito sa kanyang ulo, at sinabi ng matalas, "Bakit ako nahihirapan sa iyo? Sinasabi ko sa iyo, hindi ko kayang maghintay para patayin ka. Huwag mong sabihing talunin ka. Tumigil ka, kahit patayin kita at tanggalan ng balat, hindi maalis ang galit ko. Dumating ako dito sa buhay ko, kailan ako nagdusa ng ganitong kahihiyan? Ang lahat ng ito ay salamat sa iyo. Sa tingin mo ba ay patatawarin kita?"